Hi guys! Kamusta naman yung Holy Week nyo guys? So akin ito guys, alam nyo ba? Kaya hindi ako nagsara ng etong Holy Week simula nung unang-unang araw. Walang sara-sara guys. Kasi may mga bumibili talaga guys, lalo na yung mga mineral water, ayan. So ay, ngayon, naubusan na tayo ng gin bulag. Bibili tayo guys. Bukas, ang mga meron lang sa ating mga Red Horse, ayan, mga soft drinks. Eh, di ba sabi ko nga sa inyo, late ako nagbubukas. Tapos, di ba, sa 1 nga natin itutuloy ang ating business na ihaw-ihaw, di ba? So, ito yung update ko for today's video. Minsan na lang din ako nakakapag-upload-upload, di ba guys? <laughs> Di na ano. Eh, wala naman kasi masyadong ganap na guys. Ganun pa rin yan naman ang nangyayari. So, ito, i-update ko kayo ng ating Holy Week. Ito, magulo ang ating tindahan. Kakabukas ko lang. Ayan. Yan, ang bali in-arrange ko guys, yung mga debote ko. Kasi ganito rin ba kayo? Nabibigay nyo pa ng oras mag-arrange-arrange ng mga debote yan. Kahit marami nang bumibili sa inyo. Ayun yung mga paninda ko pa guys. Ayan. Mga chichirya section. Ayan pa. Ayan yung mga soft drinks ko. Ayun naman ang kalimitan na bibili sa akin na alak, soft drinks. Ayan. Diba? Ang gulo-gulo. Tapos, yan, bibili lang tayo ng ating sales. Kasi nga bibili nga tayo guys. Ayan. Sales natin yan guys. Ito ba yung mga barya? Ayan. Sales sa GCash. Pak! Ayan. Ito yung sa GCash ko. Ayusin natin yan guys. Ito pa lang yung ating benta, oh, di ba? Pero mamaya hanggang madaling araw naman tayo dito guys. Eh. Ganun lang mga cash record booklet. Updated pa rin tayo guys, no? Continuous. Tapos nakapagbayad na tayo sa ating utang sa credit card na 6,400 plus. Yan, ito yung mga ano natin, expenses natin guys. At humihingi na si mama. Ang laki pala ng expenses natin noong February, oh, 18,000. Oh. My God, guys. Buti na po-provide ng ano. Ayun yung update ko dito sa ating sari-sari store, guys. Tapos yung permit natin dito natin nilagay. Ayan, para kitang kita. Ayan yung mga ano. Ito yung sa may ano ko. Sa may YouTube ko, naalala niyo. <laughs> Ay, nakakamiss yung YouTube. Yung mga first time natin sa YouTube, di ba? Mga engot-engot pa tayo magsalita sa YouTube. <laughs> Ayan. Tapos ito ang katas ng ano, ng tindahan, si Fuji Denso. Oh, di ba? Ayan yung mga ano natin. Ayan pa yung mga paninda. Okay, okay pa naman guys. Lumalaban pa yung ating tindahan. Di lang talaga ako nakakapag-upload. Kasi wala na, kasi di ba nga Holy Week, nagninilay-nilay. Tapos minsan, sumama rin ako sa ano, Tuwing madaling araw guys, sumasama ako sa procession. Procession na yung kay Papa Jesus guys. Kasi nga nakakatulog ako, ano na, anong oras na rin. Ay, yung harap ng tindahan, oh. Yung palobo, nandyan pa rin. At fresh pa rin si Madam. Update-update lang naman ako sa inyo din sa aking sari-sari store guys. So sa April 1, so, di ba may 31, March 31 siguro. Yun, hindi man tayo mabuborlog. Kasi nga mamimili tayo ng ating paninda na barbecue. Ayun gagawin natin dyan. So habang wala pa tayong stock na makukuha sa ating barbecue business, tayo muna. Hanggang madaling araw. So yung sales ko, bibili ko ng alak, gin, yan. Gin bulag. So, nung Holy Week guys, ako lang yung bukas. Basta bukas lang ako guys. Overall yan. So, okay yung sales kasi ang nabibili sa akin, mga noodles, itlog, mantika, ayun, mga gano'n kasi bawal nga karne-karne, diba? Ayun yung mga nabibili sa akin guys. Sardinas, sotanghon, ayun yung mga nabibili sa akin. Ayun yung pala yung tindahan guys. Oh. Yan, dito lang naman ako sa bahay. Ito lang. Ayan lang. Kaya masyadong ganap for today's video. Ang mga pinagkagagawa ko doon. Tapos yung mga halaman namin guys, yun ang lalaki na. Tingnan natin yung ano, mga halaman. Ayan. Tignan nyo tong halaman. Update ko rin kayo sa halaman, di ba? Yan. Sa halaman dito, ito yung tanim ni Papa, yung ampalaya niya, oh. Ang ganda ng ano, alokbati, oh. Fresh na fresh, oh. Tapos may malunggay din dito si Papa. Si Gabi, ayun, oh, napalaki niya yung gabi, guys, oh. Paano kasi yung ano, yung kamay ni Papa? Maganda magtanim siya. Pwede siya pang ano talaga. Pang taniman, ayan. Kasi ito yung mga halaman dito sa taas. Tignan nyo guys, ang ganda, oh. Tignan nyo naman to guys, oh. Pag nadidiligan talaga yung halaman ko, ang ganda ng ano niya, pagkasibol. Kasi ito yung kamatis namin. Ayun, oh, laki na ng kamatis, oh. Itong kamatis na to pa, ayun, oh, malapit na siya mag ano guys. Mag ano ba tawag dito? Malapit na siya magbunga. Ay, magbunga. Mag ano? Ano ba tawag doon guys? Tama, magbunga kasi namumulaklak na, oh. Ayan, yung mga halaman dyan. Maganda yung kamay ni Papa sa ano, sa mga halaman.
Yan. Ito lang, update-update lang ako sa inyo. Yung report ko, okay pa rin. Kaso, yun nga, di talaga masyadong mabenta talaga itong month na to. Pero okay lang, at least may pa rin pumapasok na pera. At yung sales natin, simula nung Holy Week hanggang ngayon, bibili natin ng gin. Kasi gin ang, ewan ko bakit gusto-gusto nila. Laging comment down below kung gin at pomelo, apple, yun, gin, pomelo, pineapple, apple, ang mga mabebenta din sa inyo, no? Sa akin ganun yung mga mabebenta. Tapos gin C2, kasi natikman ko yung gin C2. Masarap din naman siya, guys. Panalo rin yung ano, panalo rin yung lasa ng gin C2. So yan si Super Red. Andito siya sa may ano, sa harapan ng tindahan. Ayan lang guys yung update ko sa inyo for today's video. So thank you guys ha, kahit pa paano may views pa rin. Nakaantabay pa rin kayo kay Madam Dudes sa kanyang sari-sari store update. At ayan, tignan niyo yung halaman. Ang ganda-ganda ng halaman guys. So, yeah, ito po yung aking Holy Week update sa aking sari-sari store guys. Dito, ayun, tuloy pa rin yung cash in, cash out nila guys. Kasi may mga ano talaga guys, may mga ano ba to? Nagsusugal pa rin. No, kahit madaling, kasi hanggang madaling araw ako dito guys eh. Nagko-close ako guys dito na mga 3 AM. Depende kung may naglalaro pa, depende kung may nagiinom pa. Ayun. Tapos hapon na talaga ako nagbubukas guys. Pero kumikita pa rin naman kahit pa paano. Kaya nga, ayun lang ang aking problema. Wala talaga tayong katuwang sa ating sari-sari store guys. Pero pag nakahanap tayo ng ating katuwang, baka mag-open na tayo ng open. May pang-umaga na. Siyempre, iba-iba naman ang kitaan. May pang-umaga, may pang-madaling araw. Kasi dito talaga guys, wala nang tindahan pagdating ng gabi. Ang tindahan na lang ni Madam Dudes ang buhay. O, tignan nyo, wala nang mga tindahan. Dito may tindahan sa kabila. Dun. Dun pa yung tindahan, dun, dun, dun. Tapos, dun, ang lalayo pa. Ayan, tindahan din yun. Eh, pag gabi na, ako na lang bukas. Kaya sayang din yung ano. Kaya okay lang sa akin na nalilate ako magbukas. Ayun. Kasi advantage sa akin yun kasi GCash at saka sigarilyo. Tapos meron palang mga ano doon, mga tauhan sa may tinapayan na bumibili rin sa akin. Kaya okay rin naman. Kung magba-barbecue ako, ang customer ko naman yung mga taga Joycel. 'Di ba guys? Diskarte lang talaga guys. Tuloy-tuloy lang natin sa ating negosyo. So ito po si Madam Duday, ang Super Box ng Bayan. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Bye guys, thank you for watching.